Ano-ano nga ba ang pwede mabili dito sa O Save? Hello yung mga apo! Tara at samahan niyo ako mamili at magtingin ulit ng mga benta dito sa O Save. Lately nga ay napapadalas kami dito.
Save.
Paano ba naman kasi nung unang punta namin dito ay nagulat kami sa mga presyo.
To.
Mababa kasi ang mga presyo dito kumpara sa ibang mga groceries.
Mababa.
Kaya naman talagang makakasave ka dito.
Is.
Ang dami ngang pwedeng mabili dito mga apo.
To.
Kaya lang ang bilis din maubos dahil sa daming bumibili. Pero sabi naman ng mga staff ay everyday naman silang nagre-restock dito.
Li.
Tignan nyo to mga apo.
Tigto.
Saan ka makakakita ngayon ng five pesos na three in one coffee?
Saan?
White coffee na to mga apo and meron din ditong black coffee.
Coffee. Magi.
Maganda nga to para sa mga mahilig magkape at merong negosyong tindahan. Meron din ditong powdered choco milk drink for only seven pesos.
Man. Natik.
Tikman ko na nga to mga apok at okay naman ang lasa niya, masarap naman. Meron din ditong pancake syrup for only eighty-nine pesos.
Man.
Ang mura nga din ng spaghetti pasta dito, four hundred grams na, thirty-five pesos.
Ang
Marami din dito mga noodles at bigas.
lang.
Na-curious nga rin ako kung okay itong bigas. Kaya naman sinubukan ko rin to.
Gas. And
So far, mabango at masarap naman siya. two hundred forty-nine nga lang yung pinangbili ko dito mga apok, five kilos.
siya.
May mga benta na nga rin sila ditong itlog.
Na.
Meron na rin mga asukal, gatas.
Meron.
Ito nga ang evaporada nila mga apok, twenty-eight pesos.
Itos.
May fifty-five pesos na hand soap.
May lang. Ito.
Fabric conditioner nila, three seventy-five lang. May bleach nga rin sila dito, one liter na.
Lang.
Hulaan niyo kung magkano, twenty-nine pesos lang. nine seventy-five naman itong maliit.
Lang.
Hindi ko na nga na-video lahat mga apok sa sobrang dami.
It. At dami.
Para din pag pumunta kayo dito ay marami pa kayong makita at ma-explore. Ang dami kasing nag-comment at nag-message sa akin doon sa last na post.
Floor. Ko.
Nagtatanong kung saan daw to mahahanap, kung ano yung mga mabibili, at kung magkano pang ibang mga bilihin.
In.
Syempre, love ko yung mga apo ko at sharing is caring. Kaya eto na, nag-vlog na ako para sa inyo.
Shrimp whole banana milk, five hundred grams, two hundred pesos. Salmon belly, five hundred grams, pang sinigang, one hundred sixty pesos. Salmon head, one forty-five pesos yun. Cream dory, bangus head and tail. Yan o. Bangus head and tail, fifty-nine pesos. Siomai. May siomai sila, Japanese siomai, pork siomai. Yan o. Dim sum pang rice. Meron silang dumplings. Magkano dumplings? Yan. two hundred forty-nine. Sobrang mura. Ang dami oh. Pang shabu-shabu, sixty-five pesos. Pork longganisa. Ito, chicken popcorn, chicken nuggets. Chicken popcorn, eighty-nine pesos. Breast nugget, seventy-five. Ang mura niya na. Ang mura niya na guys. two hundred grams. Ang dami na siya. Chicken nugget, ganun din. two hundred grams. Ang dami niya na. seventy-five pesos lang. eighty-nine pesos. Try natin ulit. Smoky bacon. May bacon din sila. ninety-nine pesos. Spice vinegar, sixty pesos. Bili tayo. Bili tayo dito. Spice vinegar. So, kung ano, sixty pesos lang.
Mga pork. five hundred grams siya, guys. Menudo cut, one hundred fifty-five lang. Ang galing. Ito ano to? Lechon kawali. Ang galing. five hundred grams na din siya, guys. Kano lechon kawali? one seventy. Pork. five hundred grams. one thirty-five. Super mura. Chicken adobo cut, ninety-five pesos. Ano sila? Mixed veggies, ninety-five. French fries. Ano? Sounds good.
May nakita rin ako ditong all-around seasoning for only two seventy-five. Meron din umami seasoning for only two pesos.
Five.
nine pesos naman itong sampalok.
Nine.
twelve pesos naman itong paminta na ten pieces.
Tres.
thirty-five pesos para sa one liter na soy sauce.
At
twenty-eight fifty para sa cane vinegar. one liter na rin yan mga apo.
gar. Po.
Tara, magbayad na tayo. Oo nga pala mga apo, wala palang plastic dito.
Oo.
Pero meron namang mga libreng box dito sa gilid.
Pero.
Or kaya pwede kayong bumili ng paper bag for two pesos and eco bag for fifteen pesos.
Lid.
Pwede din kayo magdala ng sarili nyong lalagyan kung gusto nyo.
Dos.
Yun lang, sige si Bae Laki.
Nyo.
Follow for more!